Anong ginagawa nyo? Napakagaling nyo naman. Andyan talaga kayo sa mga tinitiklop ko na damit. E di ano na dyan. Ang dami na dyan. Oh. Mm. Panty ko pa na andyan. Talagang andyan pa talaga kayo pumisto. Hmm. Hindi po siya ang nanay. Siya po si Ate Violet nila. O di ba? Ikadalawang anak po yan ni Winwin. Sabi nila, gusto, itapon ko na raw. Ipamigay ko na raw. Kaso nga lang naisip ko, kung ipat, it, it, ipamimigay ko tapos sila na andito. Parang nakakabaliw kay isip na kumakain ba siya, okay ba sila doon. Sa pinagbigyan ko, ano kaya ang ginagawa nila, inaalagaan ba sila ng maayos. So naisip ko parang hindi ko na lang sila ipamimigay. Bibili na lang ako at magsisikap akong bibili ng mga, mga ano nila. Tapos pagdating ng araw, gusto ko sa kanilang ipaano sila, ipakapon. Mm. Love-love naman po yan ng mga kapatid nila, si Winwin. Mm. Tingnan naman po ang itsura nila, oh. Ganyan lang sila, oh. Mm. Mababait yung mga yan. Oh, yan. Kita nyo naman yan. Ang babait nila, oh. Ganyan lang po sila. Ang babait nilang mga pusa. Hmm. Tingnan nyo, magsisitsit ako. Alam nila kung paano tawagin. Yellow! Asan ka na? Yellow! Wen! Wen! San ka na, Wen? Wen? Ayan po si Yellow, lumapit na. Oh, asan si Pink? Pink! Asan ka? Yung mga tiklopin ko po. Ayan na. Ito si Pink. <laughs> Di ba? Ang gagaling. Alam nila yung mga pangalan nila. Ayan. Bakit? Oh. Po!
Gusto mama? Tinawag kita kasi nga tanggalin natin yung muta mo. Tapos yung amos mo. Bakit maamos ka? Mm, bukas, iwa-wipes na naman natin yung mga tainga nyo. Bukas ang linis. Hoy, yung mga sinampay, mga nilabahan. Ito po si Violet. Mm, Violet. Sino niyo po naghaharutan sila. O, harutan sila, guys. Mm, sige, harutan. Mm. Babay na kayo. Mm. Di ba, di ba? Di ba dyan lang naga sila. Tumalas na kayo. Ano kayo dyan, oh, sa, sa tinitiklop ko. Kulit, oh. Kulit ng mga alaga ko na yan. Bye-bye po. Oh, binantayan na ni Violet yung wallet ko na wala nang laman, wala nang pambiling cat food. Hmm, lalaruin pa ng mga yan. Sa us, mangkukulit po yan. Kaya never yan ipamimigay. Love-love yan. Oh, tinan mo, busog-busog po yan. Diyos ko. Oh, bye-bye na, bye-bye. Ah, dito na yung isa. Dito na po yung isa. Isang layas, oh. Mm, ayan na po yung isa. Ayan na. Mm.